Marso twenty-two, alauna ng hapon, at nandito po tayo sa Barangay Balingog West. Dito po sa ginagapas ng palayan ni Binibining Arcelita Tower Pagaduan. At uh, ito po, ito pong mga uh, sako-sakong palay ay nakatakdang kuhanin ngayon ng National Food Authority. Kaya tatanungin natin si Ate Tavern, paano ba magpa-schedule? Madali ba? O ano yung mga rekisitos? Magandang hapon, uh, Ate Tavern.
Ah, magandang hapon naman, Kuya Diego. Ayan. So, at sa lahat ng mga tagapakinig ng Radyo Natin Guimba.
O, so, uh, paano ba magpa-schedule ang isang magsasaka para mahakot ng N F A yung uh, inaning palay nila?
Ah, sa akin kasi, ang ginawa ko, Kuya Diego, mal- malayo-layo pa nung mag, nag-uumpisa pa lang magpapalusot ang palay namin. Nag-abiso na ako, mga ganito siguro, second week of March o kaya third week of March, sabi ko nun sa ano. Pero before that, last year kasi, last cropping, nakapagpasok na din kasi ako. Kaya ito na yung pangalawang pagpapasok ko ng palay sa N F A.
Mm.
Kasi nung una, di, hindi ko alam kung saan ako magbebenta. Ngayon, napunta ako sa radyo nga, nakapagtanong ako sa inyo, eh, naban, nabanggit nyo nun sa akin na, ah, na-interview nyo yata or nalaman nyo sa N F A noon na namimili na sila ng sariwa.
Mm. Opo.
Kaya lang, syempre, may mga requirements din naman, Kuya Diego, na kailangan nating sundin.
Oo.
Syempre, hindi naman yung pupunta ka na lang doon kaagad, sabihin mo magpapasok ka ng palay mo, hindi ganun.
So, papa-schedule.
Ipapa-schedule pa rin. Oo, kasi sila, lalo na ngayon, panahon na talaga ng ano yan, maraming nagpapa-schedule din.
Mm.
Marami ring nagpapa-schedule. Siyempre, pagtsatsagaan mo namang magpa-schedule din doon, i-coordinate mo din doon kay Ma'am Jenaline na Ortiz at saka kay Sir Emil, oo, sa N F A Guimba, Kuya Diego.
Dito sa Guimba, no?
So,
So, ito kinakailangan mo ba silang uh, puntahan sa opisina o kaya tawagan na lamang?
nung una kasi, ah, pinuntahan ko talaga sa opisina kasi hindi ko pa alam number nila. So, nag-inquire ako nung una.
Mm.
Tapos, bin-, binigay ni Ma'am Jenaline sa akin yung cellphone number niya. So, since then, pagka may concern ako sa pag-ani, itinatawag ko na sa kanya. Tumatawag na lang ako sa kanya.
Ayun.
Ayun, pagka kaya lang during business hours lang naman na working hours, hindi mo naman pwede basta-basta tatawagan din ng ano, kasi nakikisuyo ka din.
Oo.
Ayun, tapos bin- nagbibigay siya ng instruction kung papanong gagawin ko. Kaya nakapagpasok na ako nung main crop.
Nung una. O ito ba, ah, ano sinasabi nila? Nagbabanggit na po ba sila ng presyo?
Yung sinabi kasi sa akin, Kuya Diego, ah, pagka ang mois mo 'pag nagpaani ka sa bukid, ah, kukuhanin ipapahakot mo, kukuhanin na nila yung moisture content. Kailangan ang moisture content ay twenty-two to twenty-nine. Ang presyo ay eighteen pesos.
Sa anong? Opo.
Pero pagka itinan i pagka ipinatuyo mo pa at saka mo ikinoordinate doon para hakutin nila, eh, yun ang ano, twenty-four pesos per ano. Pero hindi ko alam, parang twelve to twelve to fourteen yata ang M C or thirteen to fourteen ang M C.
twelve to fourteen M C. Oh.
Ayun, twenty-four pesos.
Itong palay mo, sa tingin mo, tag-araw ngayon, napakainit, no? Ah, mga maglalaro yan sa anong moisture content.
Hindi ko alam, Kuya Diego, eh.
Malalaman natin mamaya.
Oo, kasi ayaw ko namang magtansya-tansya lang. Gusto ko yung makikita ko na i- i-measure nila ang moisture content sa machine, sa M C machine.
Ayan. So yan ang abangan natin at uh, paparating na yung truck ng N F A.
Oo, Kuya Diego.
Ah, marami ba ngayon?
twenty-two? Ay, twenty-one.
Ito, kagaya po nito, impurities po yan. Mga impurities niya yan. Yan po.
Ah, yung sa da sa damo.
Opo. Opo.
Yung damo,
Saka yung mga kan po, yung mga tulyapis. Yung mga, opo, opo, wala pong laman.
tulyapis. Mm.
Yung po yung mga impurities niya.
Hmm.
Oo, so kung may mga halong tulyapis, tapos mga damo.
Opo. Opo, opo. Impurities po ang tawag.
Impurities.
Hmm.
Opo.
Ayan.
Kaya po, dapat po ninety percent po yung purity.
So,
Dapat nasa ten percent lang po yung yung,
mga tulyapis.
Impurity.
yung, po, yung impurities po niya, land impurities niya.
Hmm.
Nasa ten percent lang po maximum.
Mm.
Para ninety percent po yung purity.
Mm. So yan, um, sa mas, dyan madidesisyon naman kung ilang porsyento.
Eh, approximate lang po to.
Approximate.
Opo, may ginagamit naman po machine dito.
Ah, may machine din.
Opo, opo.
So yan, ma, ah,
Pero pasok naman po ito sa ninety percent. Pataas po, opo.
ninety percent purity.
Opo, pataas po yan.
Ayan.
Hindi po bababa ng ninety percent yan. Kaya pasok po yung palay.
Hmm.
Ayan.
Hmm.
Okay. Kakausapin po natin yung driver po ng itong uh, truck ng N F A. Kuya, ano po pangalan nyo?
Uh, Christopher Esteban po.
Opo. Ah, yung truck po galing pa po ng Cabanatuan.
Yes, sir.
Oh.
Ka N F A Cabanatuan po.
N F A Cabanatuan. Ano to?
Uh, forward, sir.
Ah, gaano ka forward?
Forward. Opo.
Opo. Mga ilang kabang palay ang nakahakot po niya sa yung kupupunin?
Uh, yan po. Kung pupunin po yan, nasa two fifty po.
two hundred fifty kaban.
Yes, sir, Kaban.
Opo. Ah, nakakailang pick up po kayo sa loob ng isang araw?
Bali, sir, uh, pagka, sir, mga misa lang, sir. Pagka malayo, sir, may isang misang hakot lang, sir.
Isang hakot lang.
Tapos, sir, pinaprocess pa, sir, sa ano yan eh, sa bodega, sir. Bali, binababa pa.
Ayun.
Pagka, sir, binaba, titimbang pa, sir, yan. May ano pa, sir, doon. Kaya, yung maghapon, sir,
Maghapon, isang pick up lamang po.
nakaka isang pick up lang, sir. Pero kung malapit naman, sir, kaya naman, sir, yung dalawa.
Oh.
Kung malalapit lang, sir, yung pick up niyo, sir, mga dalawang hakot. Kung malapit lang, sir, kung doon lang din, sir, sa Cabanatuan sir, malalapit lang.
Oh, dal- dalawang hakot. Oh. Hanggang linggo po ba ay pumipick up kayo?
Eh, yes sir. Pagka sir, panahon sir ng procurement sir, ah, maski Sabado, saka sir Linggo, dire-diretso sir yung transaction sir namin.
Opo, katulad ngayon, Sabado.
Ah, yes sir.
Opo. Ah, ilang truck ba meron ngayon sa ang N F A Cabanatuan?
Ah, bali sir, ang truck namin gumaga, gumagana sir ngayon, dalawa lang sir.
Dalawa. Opo.
Bali, ito sir, tsaka yung isang hino namin.
Opo. Sa inyong karanasan, sa tingin mo, mga ideally, mga ilang truck ba ang kinakailangan pang madagdag dyan sa N F A Cabanatuan?
Sa ano lang sir, sa totoo lang sir, de, pe- ah, bali sir, ang plano yata sir, parang ano lang sir, hindi pa sir sigurado sir, parang magdadagdag lang sir ng iba pang truck sir, ah, tulad sir ng ganito sir, forward.
Opo.
Tsaka sir yung, dapat sir, meron sir yung elf sir na mali, medyo maliit.
Opo.
Para sir nakakapasok sir dito sa mga barabarangay.
Opo.
Para katulad sir na ito, masisikip sir yung daan, medyo nahihirapan sir yung forward sir.
Mm. Ibig sabihin, wala pa kayong elf.
Kaya, ala pa sir.
Puro forward.
Puro forward pa lang sir.
So, magdadagdag kayo ng elf.
Para kung matutuloy sir.
Ang mga, uh, sa forward, magdadagdag rin po kayo.
Ah, yes sir. Mag, ah, sir, ala pong masabi sir kung kailan, kung kung ilan.
Yan lang hindi nyo pa masabi kung ilan. Kung, at saka kung ilan.
Ah, ah, sir, kung ilan.
Maraming salamat, kuya.
Yes sir. Salamat din po.
Umayay. Hindi na, ka-endure tayo ti maysa tatta, di na mo ti may sa.